Andito na muli si DJ Mukbang. Ngayon kakain tayo ng Kuryuso, katawan ng Kuryuso. Ayan. Ang ating kakainin ito mga DJ Mukbang. Kikita nyo yan. Lasang Kuryuso talaga mga DJ Mukbang. Sarap pa mga DJ Mukbang. Lasang-lasang Kuryuso. Kita nyo mga DJ Mukbang. Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag nang kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka lagi sa aking YouTube channel. At mag-comment na at i-share na din. Hanggang sa muli, DJ Mukbang.